He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat tibok ng puso, may lihim na hindi kayang ipaliwanag ng isip. Gusto ng puso ko siya. Pero magkaiba ang aming landas. Mula pagkabata, magkasabay kaming lumaki sa isang maliit na baryo. Ang hangin ng palayan, ang tunog ng kuliglig sa gabi. Lahat iyon ay naging saksi sa bawat tawa at luha naming dalawa. Siya ang liwanag sa bawat umaga ko. At ako ang kanlungan tuwing dumidilim ang mundo niya. Pero dumating ang araw na ang pangarap niya ay sumalungat sa tahimik kong pangarap. Gusto niyang makaalis, makita ang Maynila, abutin ang kinang na syudad. Ako nama'y nais manatili. Alagaan ang lupaing minana ng aking mga magulang. Ang lupang nagbibigay buhay sa aming pamilya. Madalas niyang tanungin, "Bakit dito ka lang, bakit hindi mo gustong makita ang mundo?" At lagi kong sagot ay simpleng ngiti. Dahil paano ko ipapaliwanag na ang mundo ko ay siya mismo? Habang lumilipas ang mga taon, unti-unting lumayo ang pagitan naming dalawa. Hindi sa hakbang, kundi sa pangarap. Hindi sa salita, kundi sa pananahimik. Sa bawat gabing naglalakad kami sa ilalim ng bituin, ramdam ko ang tibok ng kanyang puso. Isang tibok na palaging naghahanap ng mas malayo, mas mataas. Isang tibok na hindi ko kayang pigilan. Hanggang isang araw, dala niya ang tiket papuntang Maynila. Hawak ng kanyang mga kamay ang susi sa bagong simula. Pero hawak naman ng mga mata niya ang tanong na hindi mabigkas. Kung aalis siya, mawawala ba ako sa kanyang mundo? Kung mananatili ako, matatali ba siya sa akin? Habang nakatayo kami sa kalsadang puno ng alikabok at tanaw ang bus na paparating, ramdam ko ang bigat ng tanong na iyon. Parang humahati sa dibdib ko ang dalawang daan na kailangang pagpilian. At doon, bago siya sumakay, hinawakan niya ang aking kamay ng mahigpit. Parang ayaw bumitaw. Pero sa likod ng kanyang mga mata, may isang lihim na hindi niya masabi. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang hawak ang kamay ko. Ramdam ko ang init, ramdam ko rin ang takot na nakatago sa kanyang mga mata. Parang gusto niyang magsalita. Pero pinipigilan siya ng sariling pangarap na matagal na niyang binuo. Nakatitig lang ako sa kanya. Nakikinig sa bawat hinga, bawat tibok ng puso niya. Parang naglalaban ang dalawang mundo. Isang mundong kasama ako at isang mundong wala ako. "Babalik ako," mahina niyang bulong. Isang pangako na parang usok na naglalaho sa hangin. Isang pangakong mahirap paniwalaan kapag ang kalsada ay humahaba at ang oras ay nagiging pagitan. Gusto kong sumigaw, gusto kong sabihin na huwag na siyang umalis. Pero alam kong hindi ko kayang ikulong ang kaluluwa niya. Hindi ko kayang putulin ang mga pakpak na matagal na niyang inaasam gamitin. Kaya't pinakawalan ko ang kamay niya. Kahit ramdam ko ang panginginig ng sariling dibdib. Kahit parang may humihila sa akin palapit. Na para bang kung hindi ko siya hahawakan ngayon, Hindi ko na siya muling mahahawakan pa. Umakyat siya sa bus. At ako'y naiwan sa gilid ng kalsada. Habang unti-unting naglalayo ang sasakyang kumakain ng distansya. Unti-unting nagiging alikabok ang lahat ng pinanghahawakan ko. Mga araw na lumipas, ako'y nanatili sa baryo. Nagising sa amoy ng palay, sa ingay ng mga manok tuwing umaga. Lahat ng bagay ay pareho pa rin. Ngunit may isang puwang na hindi kayang punuan ng kahit anong gawain. Sa bawat pag-ani, hinahanap ko ang kanyang tawa. Sa bawat pag-ulan, hinahanap ko ang kanyang mga mata. At sa bawat gabi, habang nakatingala ako sa mga bituin, palagi kong inisip kung tinitingnan niya rin ba iyon sa Maynila. At kung naisip niya pa ba ako. Lumipas ang buwan, naging taon. Unti-unti kong tinanggap na baka iba na ang mundo niya. Baka may mga bagong ngiti na siyang nakilala. Mga bagong kamay na humahawak sa kanya. At baka ang pangako niyang binitawan noon ay isa na lamang alaala na nilamon ng lungsod. Ngunit isang gabi, habang umuulan ng malakas, may kumatok sa pintuan ng aming bahay. Binuksan ko iyon at doon ko siya nakita. Basa, nanginginig at tila bitbit ang bigat ng buong mundo sa kanyang balikat. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Hindi ko alam kung tatawa ba ako o iyak. Pero bago pa man ako makapagsalita, niyakap niya ako ng mahigpit. Parang matagal na niyang pinigilan ang sariling gawin iyon. Hindi pala lahat ng pangarap ay kayang sukatin ng syudad. Mahina niyang sabi habang nakabaon ang mukha sa aking dibdib. Maraming liwanag, maraming ingay, maraming tao. Pero wala doon ang tahanan. Nanahimik ako, pinakiramdaman ang bawat salita niya. Hindi ko tinanong kung ano ang nangyari. Hindi ko tinanong kung bakit siya umuwi. Dahil minsan, hindi na kailangan ng mga sagot. Minsan, sapat na ang pagbabalik. Ngunit kahit paanong yakap ang ibigay niya, naroon pa rin ang tanong na bumabalot sa aking isipan. Dahil alam kong hindi nagbabago ang tibok ng kanyang puso. At baka ang pagbalik niya ngayon ay pansamantala lamang. Mga susunod na araw, muli kaming magkasama. Naglalakad sa palayan, kumakain ng halo-halo sa plaza. Tumatawa sa mga maliliit na bagay na dati naming ginagawa. Parang bumalik kami sa simula. Parang wala siyang iniwang bakas ng pag-alis. Pero sa tuwing nahuhuli ko ang kanyang mga mata, may nakikita akong lungkot na hindi niya sinasabi. May bakas ng pangungulila na hindi para sa akin, kundi para sa mundong iniwan niya sa syudad. Isang gabi, nakaupo kami sa ilalim ng punong mangga. Tahimik lang, tanging kuliglig ang maririnig. At doon, hindi ko napigilan ang tanong. Kung sakali, kung tatawagin ka ulit ng pangarap mo, iiwan mo ba ako? Hindi siya agad sumagot. Pinikit niya ang kanyang mga mata. At hinawakan ang kamay ko ng mahigpit.
Pero sa kabila ng lahat, ramdam kong nanginginig siya. "Hindi ko alam," sagot niya sa wakas. "Dahil ang puso ko, ikaw. Pero ang isip ko, laging may tanong, laging naghahanap. Parang may bumagsak na mabigat sa dibdib ko. Parang muli akong dinala sa kalsadang iyon kung saan siya sumakay ng bus. Ang pagitan ng aming mga daan ay muling bumukas. At wala akong magawa kundi tanggapin na totoo ang kanyang mga salita. Lumipas ang mga linggo. Naging mas tahimik ang mga gabi namin. Hindi na kasinggaan ng dati ang kanyang mga ngiti. At isang araw, natagpuan ko siyang nakatingin sa malayo. Hawak ang isang sulat na dumating mula sa Maynila. Hindi niya ako tinitigan. Hindi niya rin agad sinabi kung ano ang laman. Pero ramdam ko sa paraan ng kanyang paghinga na iyon na ang pagkakataon na muling hahatiin ng tadhana ang aming landas. Dahan-dahan niyang ibinaba ang sulat. At sa wakas ay tumingin siya sa akin. Nakita ko sa mga mata niya ang parehong apoy na nakita ko noon bago siya umalis. "Tinanggap nila ako," mahina niyang sabi. "Isang trabaho, isang pagkakataon. Isang pintuan na matagal ko nang pinapangarap." Hindi ko agad alam ang sasabihin. Parang lumiliit ang mundo ko sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Gusto kong ngumiti para sa kanya. Pero ang puso ko'y humihigpit. Parang tinatali ng lubid na unti-unting hinihila palayo. Tahimik akong nakatingin sa lupa. Naglalaro ang mga daliri ko sa mga damong nakaharang sa aking paanan. Gusto kong sabihin na piliin niya ako. Gusto kong sabihin na manatili siya. Pero paano kung ang pagpigil ko ay maging dahilan para mawala ang kinang ng kanyang mga mata? Lumapit siya sa akin. Hinawakan niya muli ang kamay ko. At sa boses na halos pabulong, sinabi niya, "Hindi ko alam kung kaya kong iwan ulit ang lahat. Pero hindi ko rin alam kung kaya kong talikuran ang pangarap na ito." Para akong binabalatan ng dahan-dahan. Bawat salita niya ay sugat na hindi ko maipakita. Kaya't ngumiti ako, kahit nanginginig. At tiningnan ko siya ng diretso. "Kung ang puso mo'y lumilipad pa rin roon, huwag mong ikulong ang sarili mo dito. Dahil kung ako lang ang pipiliin mo, baka sa huli ako rin ang sisisihin mo." Tumulo ang luha sa pisngi niya. At sa unang pagkakataon, nakita ko siyang mahina. Hindi dahil hindi niya kayang lumaban, kundi dahil hindi niya alam kung ano ang tamang laban. Mga araw na sumunod, mas naging mabigat ang katahimikan sa pagitan namin. Kapag naglalakad kami sa palayan, hindi na gaanong puno ng tawa ang hangin. Kapag umupo kami sa ilalim ng mangga, pareho kami nagtatago ng mga salitang ayaw naming bitawan. Hanggang sa dumating ang araw ng kanyang pag-alis muli. Nakahanda na ang maleta. Nakaayos na ang lahat. At ako, nakatayo sa parehong lugar kung saan ko siya unang pinakawalan. Ngunit ngayon, wala na akong lakas para pigilan siya. Hindi na ako nagtanong kung babalik pa siya. Hindi na rin ako humingi ng pangako. Tanging isang yakap lamang ang binigay ko. Mahigpit, mahaba, parang iyon na ang huling alaala na kaya kong hawakan. Bumitiw siya sa yakap ko.
At sa mga mata niyang puno ng luha at takot, binitawan niya ang mga salitang hinding-hindi ko malilimutan. "Mahal kita, pero baka hindi sapat ang pagmamahal para gawing isa ang dalawang landas na magkaiba." At bago pa man ako makasagot, lumakad siya palayo. Bitbit ang pangarap na hindi ko kailanman kayang tapatan. Nanatili akong nakatayo sa gitna ng alikabok, habang ang ingay ng bus ay unti-unting nilalamon ng hangin. At sa dibdib kong puno ng pananabik at sakit, isa lang ang paulit-ulit kong tanong. Kung mahal namin ang isa't isa, bakit kailangan magkaiba ang aming landas? Makalipas ang maraming buwan, bumalik ang mga araw na tahimik. Ang mga umagay muli kong sinasalubong mag-isa. Ang mga gabi tinutulungan ako ng mga bituin upang hindi tuluyang malugmok. Sa simula, puro lungkot ang bumabalot sa akin. Puro tanong kung saan siya naroon. Kung nakangiti ba siya sa bagong mundong pinili niya. O kung may mga sandaling inisip niya pa rin ako. Ngunit habang lumilipas ang panahon, natutunan kong tanggapin na hindi lahat ng pagmamahal ay dapat mauwi sa isang landas. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay ang pagbibigay ng lakas sa isa't isa upang tahakin ang daang nakalaan sa kanila. Mahal ko siya at alam kong mahal niya ako. Pero hindi iyon naging sapat upang baguhin ang direksyon ng aming buhay. At sa huli, natutunan kong hindi laging ang pagkapit ang sagot, kundi ang marunong na bumitaw at hayaan ang puso na mahalin kahit sa layong hindi kayang abutin ng mga kamay. Kaya sa tuwing titingin ako sa mga bituin, hindi na ako nagtatanong kung babalik pa siya. Ngayon, tahimik akong ngumingiti. Dahil alam kong kahit magkaiba ang aming landas, sa puso namin, hindi kailanman nawala ang isa't isa.